Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang Sunderland ay isang lugar na matatagpuan sa United Kingdom. Ang tahimik na lugar na ito ay kilala sa buong mundo na shipbuilding capital of the world dahil doon makikita ang napakaraming kumpanya na gumagawa ng mga barko. Kung napanood mo na ang Alice in Wonderland, ayon sa sumulat ng istorya niyon na si Lewis Carroll, ang kanyang inspirasyon ay ang Sunderland. Hindi lamang maganda ang lugar na ito pero tahimik din. Base sa datos, kung magkaroon man ng krimen ay mga pailan-ilan lamang na kaso ng shoplifting. Ngunit ang lugar na ito ay magiging sentro ng balita sa buong U K dahil sa isang krimen na nangyari noong August fourteen, two thousand seventeen. Ito ang nakakalungkot na nangyari kay Quyen Nguyen. Ang dalawampu't walong taong gulang na si Quyen ay pinanganak sa Vietnam at kasama niyang lumaki ang kanyang dalawang mga kapatid. Ayon sa ulat, siya ay malapit sa kanyang kapatid na babae. Noong two thousand ten, dala ang kanilang mga pangarap na magkaroon ng mas maganda at maayos na buhay, silang magkapatid ay nagdesisyon na pumunta sa United Kingdom para doon mag-aral. Si Quyen ay pumasok sa London School of Economics at habang pumapasok ay nakilala niya ang isang lalaki. Ang pagkatao nito ay hindi nabanggit sa mga ulat, pero noong two thousand twelve, isinilang ni Quyen ang panganay nilang anak at pagkalipas ng isang taon ay ipinanganak naman ito ang bunso nilang anak. Kasabay ng paglago ng kanilang pamilya, naging masaya din si Quyen para sa kanyang ate dahil ito ay nagsilang din ng malusog na sanggol. Pero ang relasyon ni Quyen sa ama ng kanyang mga anak ay nauwi rin sa hiwalayan at sa kanya napunta ang custody ng dalawa nilang mga anak. Ang pagiging single mother sabayan mo pa ng mahal na bilihin sa lungsod ng London ang naging dahilan kung bakit nagdesisyon siya na lumipat sa ibang lugar para sa bagong simula. Kasama ang dalawa niyang mga anak at pati ang kanyang kapatid na isang single mother din, ay nagtungo sa Sunderland na may layong halos limang oras mula London. Kumuha sila ng isang apartment at sama-sama silang nanirahan doon. Ang magkapatid ay nagbukas ng isang nail salon na tinangkilik ng mga tao na naging dahilan kung bakit naging maganda ang takbo ng kanilang buhay. Naibigay ni Quyen ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak at minsan ay higit pa.
Ayon sa kanyang kapatid ay kahit siya ay nagagawa na ring bumili ng mga designer bags at iba't ibang mga mamahaling gamit tulad ng relo at mga handbags. Bukod sa pagiging mabuting ina, kapatid at anak, si Quyen ay may malasakit din sa kanyang mga kababayan. Bilang isang banyaga na nakipagsapalaran sa United Kingdom, alam niya kung ano ang hirap na maaaring danasin ng mga ito, lalo na kapag sila ay hindi pamilyar sa lugar at hindi nakakapagsalita ng Ingles. Kaya para matulungan ang kanyang mga kababayan ay nag-volunteer si Quyen sa isang center kung saan madalas puntahan ng mga Vietnamese. Doon ay tinulungan niya ang mga ito kung saan sila makakahanap ng mga apartments at lugar kung saan maaari silang makahanap ng trabaho. Noong August fourteen, two thousand seventeen ay isang pangkaraniwang araw lamang. Ang magkapatid ay nagtungo sa kanilang salon kasama ang kanilang mga anak. Inintindi nila ang kanilang mga customers at bago matapos ang araw na yon, nagkasundo ang magkapatid na magpapaiwan sa salon si Quyen para linisin ito, habang ang kanyang kapatid na babae naman ay iuuwi ang mga bata sa kanilang apartment para makapagluto ito ng kanilang hapunan. Ayon sa kapatid ni Quyen, kadalasan ay nakauwi na ito ng alas sais ng gabi. Pero nagtaka siya noong araw na yon dahil alas siyete na ay hindi pa rin ito nakakauwi. Kaya para makasigurado na ito ay hindi malelate ay tinawagan na niya ang kanyang kapatid. Ibinahagi nito na sinagot ni Quyen ang tawag at sinabi na hindi siya makakauwi dahil may aasikasuhin pa ito. Kaya kasama ang tatlong bata ay kumain na sila. Nang matapos ay natulog na silang tatlo, ngunit bandang alas dose ng gabi ay naalimpungatan siya kaya pinuntahan niya ang kwarto ni Quyen. Pero nagtaka siya dahil hindi pa rin ito umuwi. Ayon sa kanya ay hindi siya agad nag-alala dahil baka kasama lamang nito ang kanyang mga kaibigan, kaya siya ay bumalik sa kwarto at natulog. Ngunit nang siya ay magising ng alas singko ng madaling araw, ang kanyang kapatid ay hindi pa rin umuwi kaya doon na siya nag-alala. Agad niyang tinawagan ang cellphone ni Quyen pero hindi ito nasagot. Kaya isa-isa niyang tinawagan ang mga kaibigan nito pero ni isa sa kanila ay sinabi na hindi nila nakasama si Quyen. Sa loob ng ilang oras ay wala siyang tigil na tawagan ng mga taong maaaring may alam sa kinaroroonan nito. Ngunit naubos na niya ang mga phone numbers sa kanyang phone book pero wala pa rin nakakaalam kung nasaan si Quyen. Kaya kinontak na niya ang mga otoridad at nagtungo siya sa salon sa pagbabaka sakaling nandun lamang ang kanyang kapatid. Pero mas lalo siyang kinabahan at nataranta na dahil wala si Quyen doon. Bumalik siya sa kanyang kotse at binaybay niya ang kalye na madalas nitong daanan. Pero katulad ng una niyang paghahanap ay hindi niya ito nakita. Ang kanyang kalbaryo ay natapos nang siya ay makatanggap ng tawag mula sa mga otoridad at sinabi ng mga ito na nakita na nila ang kotse ni Quyen. Ito ang footage mula sa dashcam ng mga otoridad at sa clip na ito ay makikita mo na ang mga bumbero ay ginagawa ang lahat para maapula ang apoy.
Nang usok na lamang ang natira ay siniyasat nila ang kotse at sa backseat ng sasakyan ay natuklasan nila na may sunog na tao sa loob. Pero dahil sa tindi ng sunog ay hindi na ito makilala. Pero ayon sa salaysay ng pulis sa lugar, ang bangkay ay tila katawan ng isang teenager. Agad nilang ipinadala ang labi para ma-autopsy at ang eksperto ay kinumpirma ang kinatatakutan ng kapatid ni Quyen. Gamit ang dental records, ang bangkay ay kinilalang sa dalawampu't walong taong gulang na si Quyen. Ang kanyang pamilya ay nagulat sa nangyari dahil wala silang alam na tao na kayang gumawa ng karumal-dumal na krimen na iyon. Ang mga otoridad ay kaagad kumilos at wala pang twenty-four oras mula nang matuklasan nila ang nangyari kay Quyen, agad nilang naaresto ang dalawang sospek na kinilalang sina Stephen Unwin at William McFall. Ayon sa mga ulat, sina Unwin at McFall ay nagkakilala sa H M P Swaleside na isang kulungan. At ayon sa record, hindi lamang sila mga mamamatay tao, pero kilala din ang dalawa na mga magnanakaw. Noong nineteen ninety-eight, si Stephen ay nilooban ang bahay ng pitungput walong taong gulang na isang retired pharmacist. Dahil sa panlalaban nito ay pinatay siya ni Stephen at para masira ang lahat ng ebidensya ng kanyang panloloob ay sinunog nito ang bahay ng matanda kasama ang bangkay nito. Ngunit hindi niya nalusutan ng mga imbestigador at sinintensyahan siyang makulong ng habang buhay. Si William naman ay meron ding marahas na nakaraan. Noong nineteen ninety-six ay nilooban nito ang bahay ng walumpu't anim na taong gulang na babae. Nang ito ay manlaban, minartilyo siya ni William na naging dahilan ng agarang kamatayan nito. Katulad ni Stephen, siya ay hinatulan na makulong ng habang buhay sa kulungan. Sa loob ng ilang taon, sila ay naging magkakosa at naging malapit sa isa't isa. Noong December two thousand twelve, sa utos ng parole board, si Stephen ay pinalaya at ang kanyang paglaya ay dahil sa tinatawag na release on license. At dahil sa hindi ako pamilyar sa justice system sa United Kingdom, ay tiningnan ko ang ibig sabihin ng mga salitang yan. Ayon sa article na ito ay ibinibigay yan sa isang preso kung napagdusahan na nila ang halos kalahati ng kanilang sentensya at kung sila ay may magandang pag-uugali sa loob ng kulungan. Depende sa parole officer, ang dating preso ay hindi maaaring gawin ang lahat ng kanilang gusto. Ito ang isang halimbawa ng mga bagay na kanilang dapat gawin kapag sila ay nakalabas na. Sa madaling salita, bawat kilos nila ay dapat nilang ipaalam sa kanilang supervising officer na isang pulis. Dalawang taon pagkatapos makalaya ni Stephen, ang parole board ay pinayagan ring makalaya si William. Ayon sa mga otoridad, ilang taon pagkatapos nitong makalabas ng kulungan, si Stephen ay tila nagbago na. Nagkaroon siya ng karelasyon at nagbunga ng isang anak ang kanilang pagsasama. Ngunit bandang two thousand seventeen, ang dalawa ay naghiwalay at lumipat ng lugar si Steven. Noong parehong taon na yon ay nagawa niyang mahanap si William sa Facebook at ang dalawa ay laging magkasama. Pero sa pagdaan ng mga buwan, tila ang hirap na kanilang naranasan sa kulungan ay hindi naging sapat para magbago ang takbo ng isip ng dalawa. Dahil sa halip na tulungan nila ang isa't isa na magbago at lumayo sa gulo, sina Steven at William ay unti-unting bumalik sa pagiging utak kriminal. Ito ang video ng dalawa kung saan wala silang hiya na magnakaw sa mga tao na may tanim na cannabis at pagkatapos ay ipagbebenta nila ito. Ang huling trabaho ni Steven ay sa isang apartment at kung matatandaan mo, si Quyen ay volunteer sa isang community center kung saan siya ay tumutulong sa mga bagong dating na mga Vietnamese sa United Kingdom na makahanap ng mga matutuluyang mga apartment. Madalas siyang pumunta sa mga lugar na may mga apartment complex para personal na tingnan kung ito ay disenteng lugar. At sa isang beses niyang paghahanap ay nakilala niya si Steven. Bago ko ipagpatuloy ang nangyari sa kasong ito, gusto ko lamang linawin na wala talagang nakakaalam sa saktong nangyari kay Quyen noong August fourteen sa kamay ng mga sospek. Pero sa tulong ng mga salaysay mismo ng mga salarin at pailan-ilang mga C C T V footage, ay nagawa ng prosecutor na bumuo ng teorya. Para sa kanila ay pagkatapos nitong malinis ang kanilang nail salon noong August fourteen, two thousand seventeen, ang dalawampu't walong taong gulang na si Quyen ay makikitang naglalakad patungo sa lugar kung saan nakapark ang kanyang sasakyan dahil pupunta siya sa bahay ni Steven. Ayon sa mga eksperto, walang relasyon ang dalawa. Pero ang mga ito ay naging malapit na magkaibigan. Kaya tiwala ito na walang mangyayaring masama sa kanya. Ang layunin ni Quyen ay para tingnan ang di umanong personal rental property na pinapaupahan ni Steven na maaaring makatulong sa mga bagong dating na Vietnamese. Bandang alas siyete ng gabi ay nahagip si Quyen na dumating sa harap ng bahay ni Steven. At para sa mga nagtataka na bakit maliwanag pa, hindi mali ang oras na sinabi ko. Ang eksplanasyon dyan ay dahil sa buwan ng Agosto, ang sunset o paglubog ng araw sa U K ay nangyayari bandang alas otso ng gabi, na halos parehas ng nangyayari sa Estados Unidos. Makikita mo na hawak ni Quyen ang kanyang cellphone dahil nag-text siya kay Steven na siya ay nasa labas na ng bahay. Pagkalipas ng ilang segundo ay pinapasok na siya ni Steven sa bahay nito. Pero ang hindi alam ni Quyen, bago pa siya dumating sa bahay ay planado na ang lahat ng mangyayari sa loob. Ayon sa naunang salaysay ni Steven, ang plano nilang magkaibigan ay magtatago si William sa loob ng bahay at pagkapasok na pagkapasok ni Quyen ay susunggaban nila ito. Sa loob ng apat na oras, naranasan ni Quyen ang mga bagay na hindi niya minsang naisip na mararanasan sa kamay pa ng isang taong pinagkatiwalaan at itinuring niyang kaibigan. Pagpasok niya, siya ay sinunggaban at kinaladkad ang dalawa patungo sa kwarto.
Doon ay binugbog siya dahil gusto ng mga itong makuha ang PIN ng kanyang A T M para makapag-withdraw. Nang makuha na ang impormasyon na yon, ay hindi na kontento ang dalawa dahil halinhinan nila itong ginahasa sa punto na gumamit pa sila ng laruang lightsaber at baril na ipinasok sa puwerta nito. Noong nine forty-five ng gabi, si Steven ay lumabas ng bahay at iniwan nito si Quyen sa kamay ni William. Siya ay nahagip sa C C T V na pumasok sa isang tindahan na may A T M machine at ayon sa bank records ay nag-withdraw ito ng five hundred pounds. Gamit ang pera ay bumili siya ng alak at pagkatapos ay bumalik na siya sa kanyang bahay kung saan naghihintay si William. Kung sila ay bayolente na kung wala pa silang impluwensya ng alak, ay mas lumala ang kanilang mga pag-uugali noong nakainom na sila ng whiskey. Inamin ng dalawang sospek na nilagyan nila ng plastic bag ang ulo nito at pilit din nilang pinapainom si Quyen ng alak kahit ang katawan nito ay hinang-hina na. Nang sila ay kontento na sa kanilang mga ginawa, nilinis nila ang buong bahay at pagkatapos ay nagluto sila ng curry na pinaghatian nila habang si Quyen ay nag-aagaw buhay sa kwarto. Bandang alas onse ng gabi, kinuha ni Steven ang susi ng kotse ni Quyen at binalutan nila ang katawan nito ng kumot para hindi makatawag ng pansin sa mga kapitbahay. Pinagtulungan nilang buhatin ang katawan nito at inilagay sa backseat ng sasakyan. Ang kotse ay ibiniyahe nila sa isang liblib na lote. Nang kontento na sila sa lugar ay bumaba sila ng kotse at sinabuyan nila ng gasolina ang backseat ng sasakyan saka nila ito sinilaban. Ayon sa mga eksperto na sumuri ng sunod na katawan ni Quyen, maaaring sa paningin ng dalawa ay patay na ito. Ngunit ang totoo ay ang dalawampu't walong taong gulang na si Quyen ay buhay pa rin. Ayon sa mga imbestigador, agad umalis sa bakanteng lote ang magkaibigan. At kung abala ang mga otoridad at bombero sa pag-apula ng apoy, ang mga sospek ay nagtungo sa malapit na establishmento na merong A T M machine. Habang bumabiyahe si William ay nagawa pang kumuha nito ng selfie. Pagkatapos nilang mag-withdraw ng pera ay bumalik sila sa bahay ni Steven para siguraduhin na wala silang nakaligtaan na linisin. Kinabukasan, ang dalawa ay nahagip sa C C T V na umiinom ng alak sa isang bar at gamit ang pera na ninakaw nila sa bangko ni Quyen ay namili ang mga ito ng iba't ibang mga gamit sa mall. Ang prosecutor ay ipinakita sa korte ang mga text message ng dalawa kung saan makikita na premeditated o planado ang lahat. Ibig sabihin, ang krimen ay nangyari hindi dahil sa bugso ng damdamin, Yan ay mahalaga dahil para sa prosekusyon, kailangang makita ng judge na ang mga sospek ay merong mga halang na kaluluwa at ang pagpapalaya sa mga ito ay isang pagkakamali dahil hinding-hindi na sila magbabago kahit ilang dekada mo pang ikulong ang mga ito. Idinagdag din ng prosecutor na tuwing weekends ay inaalagaan ni Steven ang kanyang anak na babae sa loob mismo ng kanyang bahay. Kaya kung iisipin mo, pinalampas niya muna ang weekend para walang makapigil sa kanilang malademonyong plano. Ang mas nakakagulat dito ay kung matatandaan mo, gumamit si William ng laruang lightsaber na ipinasok niya sa puwerta ni Quyen. Ang laruan na yan ay isa sa mga laruan ng mga anak ni Steven. Kung hindi sila nahuli, ang walang kamalay-malay na bata ay maglalaro sa loob ng bahay ni Steven na hindi nalalaman na yun ang lugar kung saan walang awang ginahasa at pinahirapan si Quyen. Nang humarap ang dalawa sa korte, ang malapit na magkaibigan na kusang umamin at nagbigay ng impormasyon sa mga otoridad ay nag-iba ang takbo ng isip. Sa korte ay nagturuan ng mga ito kung sino talaga ang mastermind at sa bawat court hearing ay lagi nilang sinisigawan ang isa't isa. Pero ang prosecutor ay sinabi na ang ginagawa ng dalawa na pag-aaway ay isang palabas lamang. Ipinakita niya ang sulat ng dalawa sa isa't isa kung saan nakalagay na dapat nilang ipakita na sila ay nag-aaway para malito ang judge na magiging dahilan ng mas mababang sentensya. Sa isang sulat ni William ay lagi nitong kinukumbinsi si Steven na ipagpatuloy ang kanilang ginagawa dahil di umano'y alam niya ang batas at siya ay matalino. Ngunit tila ang pagtawag niya sa kanyang sarili na matalino ay isang pagyayabang lamang dahil hindi niya naisip na ang lahat ng sulat na lumalabas at pumapasok sa kulungan ay minomonitor ng mga otoridad. Ang paglilitis ay natapos ng April two thousand eighteen at sila ay hinatulan na makulong ng two full life sentences. Ibig sabihin, hindi sila maaaring mabigyan muli ng release on license dahil kailangan nilang pagbayaran ang kanilang sentensya ng buong buo. Sa haba ng sentensya ay maaaring doon na sila mamatay. Bago dalhin ang dalawa sa kanilang mga kulungan, ang pamilya ni Quyen ay binigyan ng judge ng pagkakataon na harapin ang mga sospek. Sa victim impact statement ay sinabi nila na hindi sila makapaniwala na ang isang mabuting tao, ina, anak at kapatid na si Quyen ay mararanasan ang ganong kabrutal na kamatayan. Ibinahagi nila kung gaano sila kadismayado sa justice system sa United Kingdom, lalo na sa mga parole officers na nagpalaya sa dalawa. Ibinahagi nila na ang rason ng kanilang pamilya kung bakit nila napili na manirahan sa U K ay dahil naniniwala sila na magkakaroon sila ng hindi lamang kalayaan o magandang buhay, pero para sa kanila ay may mas maganda itong justice system. Ngunit dahil sa nangyari sa kanilang mahal sa buhay, ay napagtanto nilang mas pinoprotektahan pa ng batas ang mga kriminal kesa biktima. Ang babaeng anak ni Quyen ay nasa pangangalaga ng kanyang mga magulang sa Vietnam, habang ang lalaki niyang anak ay nasa custody ng kanyang dating karelasyon sa United Kingdom.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.